So, ayan guys, andito kami sa Domain Plaza. Ayan, dito kami dadaan. Dito tayo, Sophie. Ayan. Dito na rin kami naglakad kasi may aircon sa labas, ma mainit. Kaya, dito kami dadaan. So, ayan guys, syempre, linggo, maraming tao, maraming nag-holiday and family, family bonding. Kaya, ayan, maraming tao dito sa Domain Plaza. Ayan guys. At marami ding sale. Ayun, sale din dito sa Baleno. Ayan guys, Baleno. At syempre, nadaanan lang namin yan. And then, Sasa. Ayan. Ayan, tuloy lang tayo dito. So, ito yung mga shop dito guys. Ayan. May bakery dyan. Ayan. Ayan, meron silang napakalaking Aeon dito guys. Ayan.
So much fun over there.
Ayan. Alright, alright. Let's go.
They turn here.
No, we have to go. Ayan. May nakita na naman tong bata. Tinuturo niya. We have to go because uh, your cousin is waiting for you.
Who?
You don't know your cousin? Ay, meron pa siyang ano dyan, mga restaurant. Ayan, pero dito tayo maglalakad. Ayan, dito sa Domain Plaza guys is ano, par, uh, shopping mall. Kaya yung mga nakatira dito sa sa taas nito is ano, uh, residential house or public house, public housing. Ayan, kaya swerte yung mga nandito kasi bababa lang sila kung may gusto silang bilhin. Napakalapit. Kasi kompleto na rin dito. Even though hindi naman masyadong malaki or hindi kompleto yung mga shop, pero at least merong ano, um, may pagbibilhan. Ayan. Uy, twenty dollars. Ano yung twenty dollars? Ah, mga damit. Ah, dito tayo dadaan. O, mga twenty dollars lang, oh. Ayan.
Mama, can we eat a K F C first? Hmm?
Ayan, ang daming mga ano dito, mga display, guys.
Mama, Mama, can we eat a K F C first?
Ayan. Ayan. Apat ang four hundred. Oh, diba? Mga short ng bata, pambata. Ayan.
Mama, can we eat a K F C? Hmm?
Oh, ang dami.
Mama, can we? Mama?
Pala yung Yoshinoya. Ayan guys. Ah, malapit nga dito sa Welcome. Pero kailangan mo punta dito sa dulo para makita mo. Ayan. Yoshinoya. Parang walang tao ah. Ayaw ata akong bentahan. Okay. Okay. Can I order? Walang tao dito. So, ayan guys. Nag-order kami ng aming lunch. Para hindi na kami magluluto. Oh, ayan. Dito kami sa Yoshinoya. Take out na lang namin. Ayan. Waiting for the order. Ayan. Andito na rin kami sa Ho Cheung Court dito sa Yautong. Ayan. Napakaganda ng bahay nila dito guys. Swerte talaga yung mga nandito. Malapit sa M T R, malapit sa shopping mall. O, di ba? Ang ganda. Ang ganda pa ng view. Sana all talaga nakatira sa public housing. Ayan. So, ayan guys, andito kami sa fifth floor. Ayan si Sophie naglalaro dyan sa playground. So, videohan ko naman itong garden nila dito. Kasi ang dami nilang basil, guys. Ayan, oh. Nakikita nyo ito, guys? Ito? Ayan, basil, Thai basil ito, guys. Alam niyo yung nahalo sa salad, ganyan, sa ulam. Ayan, ang dami nila dito, oh. Lang yung sili nila, wala na, patay na. Ayan, sili yan, guys, oo. Kaya lang namatay na, na nabulok na yung ano na, yung ano niya, yung bunga. Ah, meron dun sa kabila. Ayun, oh, ayan.
街市都好少賣啊！
Ayan.
呢個番薯。
Ayan. So guys, meron din silang kamote. Ayan guys, kamote, tapos sili. Ayan. Tapos meron din silang ano, uh, I think this uh, basil is, uh, hindi ko alam. Kasi iba yung ano eh, iba yung Thai basil, tapos iba rin ito. Pero basil din ito guys. Ayan. Basil din yan guys. Ang ganda. Ang lago niya guys, oh. Tapos ayun oh, meron silang oregano. Ayan, oregano yan guys. Ayan oh. Ayan, oregano nila.
Oregano na nga ba yan? Oo, oregano, oh. Oh. Tapos may mga kamote, ayan. Oh, di ba? Ang dami nilang tanim dito. Hmm, di ko alam kung ano to. Parang langka siya. Pero hindi ata, hindi langka ito. Pero itong basil talaga nila ang lago, oh. Yung basil nila, oh. Oh, tapos meron silang ampalaya. Oh, tignan nyo, may ampalaya. Ang galing naman, kompleto sila ng tanim dito. Oh, ampalaya. Tapos, ayan, ibang uh, kind ng kamote naman. Kasi iba yung pinicture natin kanina dyan. Ayun, oh, yung violet yun. Ito naman is ibang klase ng kamote. Ayan. Ang galing naman. Tapos, hindi ko alam ito. Parang inuulam din ito, guys. Ayan. Ayan. Ayan, oh, tinalbusan na nila. Tinalbusan na nila, oo. Kinuha na nila yung mga talbos. Oh, ang daming kamote talaga. Ayan, guys, meron din silang mais dyan. Oh, hindi magpapatalo ang mais. Meron silang mais dyan. Oh. Tapos, ang dami talaga nilang Thai basil. Oh, basil ulit yan, oh. Basil. Oh, ang daming oregano talaga. Oregano ulit yun, oh. Oh. Ang maraming kamote. Ayan. Oh, may talbos ng kamote. Nakakahiya namang kunin. Sana kuni, pwedeng kunin at para ano. O, tignan nyo, kinuha na yung iba dyan, oh. Pero marami, talbos ng kamote. Mm. Tapos saluyot. Ayun, meron silang saluyot. Ayun, oh. Kaya lang matanda na yung bunga, hindi kinuha. Oh, ito hindi ko alam. <laughs> Pero hindi ko lang alam kung ano yan. Oh, di ba? Ang dami. Mm. Oh, kamote ulit. Oh. Oh. Ay, tapos meron din silang luya. Oh, ayun oh, luya. Mm, luya. May sili din doon. Ayan, ang dami nilang saluyot. Tapos yan guys is amti. Tawag namin dyan is natang. Nauulam din yan guys. Kaya lang pagka ganyan, hindi, kasi maliliit yan eh. So hindi yan pwede. Pero pag yung ano, yung malago na ano lang, yung talbos niya lang, yan ang naulam. Oh, ang dami nilang kamote talaga oh. <laughs> Tingnan niyo silang magtanim ng kamote. Oh. Parang Tinusok-tusok lang nila dyan, oh. Yung daway nilang pagtanim sa ano, sa kamote. Lahat is ano, organic, oh, di ba? Oh, saan ka pa makakakita ng garden sa Hong Kong ng ganito? Tapos dito sa paligid niya, syempre ayan, building lahat yan, building. Ayan, dyan naman yung bahay ng nila biyanan. Ayan, sa kabilang building na yan. Tapos, ayan si Lola. Kausap ko siya kanina, sabi niya ang ganda. O, nagbibideo din siya. Tapos dito playground, tapos dito sa kabila is mga bahay-bahay din, building. Ayan. Ayan. Oh. Tapos itong mag-ama dito kasama namin. Oh, nagdidilig yung bata. Ang cute. Oh. Ayan, mga kamote. Ayan. I think ano ito? Ah, uh, saluyot. Ayan, okra. Maliliit pa sila, guys. Ay, may, may meron ding mani. Oh. Mani. And then, ampalaya. Meron din silang, anong tawag dito? Ah, uh, pag yung ginalaw mo, i, ano, magko-close. Ano na nga ang tawag dito? Nakalimutan ko, guys. I-comment nyo na lang. <laughs> Ayan, basta yan. O, pag, pag ginalaw mo ganyan, o, di ba? <laughs> Huwag maglagay ng ibang halaman. Ayan, bawal daw maglagay ng ibang halaman. Kasi, syempre, meron din mga uh, nag-aalaga dito sa mga halaman na to. Oh, meron ding aloe vera. Rosemary. Ayan, yung rosemary nila parang namamatay na. Mint. Ayan, sa kabila, mint. Meron din silang mint. Pero itong basil talaga dito, ayun, ang, ang dami, ang lago. Oh, ayan, basil yan, guys. Basil lahat yan. Dami nilang basil. Ito hindi ko alam. Uh, wait. Ayan. Walang nakalagay na pangalan. Mint nila, guys. Ayan, tumutubo pa lang. Mm. Ang galing. Don't pick or damage plant, sabi naman doon. Ang galing ng ano nila dito, ah. Garden nila dito. O, meron pa dito sa kabila. Oh. Ayan, sili naman ito. Oh, sili yan.
Ba't walang bunga? Ay, pa isa-isa na lang yung bunga niya. Siguro kinukuha nila agad yung ano, bunga. Walang hinog, oh. Tsaka pa isa-isa lang yung bunga niya. Ah. Ayan, oh. Ah. Pa silang mga tanim dito, oh. Kaya lang hindi pa sila tumubo. Pa isa-isa pa lang. Ayan guys, pauwi na kami ng bahay. Ayan. Going to Prince Edward naman ngayon.
For safety reasons, you must use the lift if you have baggage or bulky items.
Don't forget to like, share, and subscribe, and hit the bell icon. Thank you for watching.